Ihanda mo na ang kalamansi at babasaging baso dahil kailangan ko yan para malaman kung anong klaseng pagkain ang kinakain ko. Stay. Disclaimer lang, this story ay hindi galing kay Gilbert pero siya yung nag-send sa akin, so hindi ko alam kung kanino galing until pinost ko siya sa TikTok na galing daw to sa Spookify at kay Hunter daw tong story na to. So credits na lang to kay sa Spookify from Hunter tong story na to. Pero nagawan ko na, so panoorin nyo na lang. Yun lang. Kung kilala nyo si Hunter, tag nyo na lang dito. Probinsya, asahan mo na may piyesta. Laging may ganito, lalo na pagsapit ng buwan ng Abril hanggang Mayo. Mananawa ka sa mga handa na karne. Isang araw, yung kaibigan naming si Butch, inaya kami ni Kulas na makipiesta sa baryo nila Jebon. Medyo malayo siya sa town proper, para siyang makalumang baryo. Nang araw na to, wala naman akong ginagawa kaya sumama ako. Habang papunta kaming nakamotor sa baryo na yon, tawanan lang kami ng tawanan sa daan kasi nga malayo at kahit kumain kami ng pagkarami-rami, matatagtag rin pag-uwi namin dahil sa lubak-lubak na daan. Pagdating namin sa baryo ng tropa namin, pinakain niya kagad kami. Nakaugalian ko na pag kumakain ako sa ibang bahay, uunahin kong uminom ng tubig. Pipili ako ng babasagin na baso o kaya tasa. Ipapailalim ko yung isang kamay ko doon, saka ipipihit ko pakaliwa o pakanan yung baso. Pag nabasag kasi, ibig sabihin may lason. Hindi ko na kasi matandaan kung sa kanan ba o kaliwa, kaya pareho ko na lang ginagawa. Turo sa akin to ng tropa kong si Roger. Ganun din kasi siya, nakaugalian niya na rin to. Turo daw sa kanya ng lolo niya sa probinsya nila sa Mindanao. Pagkatapos kumain, pumunta kaming basketball court sa barangay nila. May sayawan at may party-party. Tawa kami ng tawa nila Kulas kay Butch kasi may isinasayaw siyang babae. Masyadong maarte, parang diring-diri sa tropa namin. Nung natapos na ang sayawan, naglakad kami pauwi sa bahay nila Jebon. Maliit lang yung baryo at magkakilala yung mga tao. Piyesta pa man din kaya halos lahat ng dayo, niyayaya nilang kumain sa bawat bahay. Nakangiti kaming tumatanggi pero may isang matandang babae yung mapilit. Kahit yung tropa naming taga ron, hindi makatanggi. Kaya sabi ni Butch, pagbigyan na natin, nakakahiya naman. Tara, sabi mo eh. Yung bahay ni Lola nasa gitna ng bukid. Halatang bago pa yung bahay at di pa tapos kasi wala pang palitada. May mga tanim na kalamansi doon sa may papasok. May dalawang bahay pang madadaanan bago yung bahay niya. Natuwa ako doon sa mga kalamansi kasi ang lalaki. Namitas ako ng apat para tig-iisa kami. Nauna na yung matandang maglakad sa amin. Ang bilis niya nga maglakad eh. Habang malapit na kami sa bahay ng matanda, binigay ko na yung kalamansi sa kanila isa-isa. Para saan to?
Baka karne ng tao yung ipakain sa atin eh. Just in case lang, alam mo na. <laughs> Turo din sa akin yun na naging kaibigan ko sa Manila, pero mas nakasanayan ko yung sa may baso. Kwentuhan lang kami ng kwentuhan habang papalapit na kami sa may bahay ng matanda. Yung tropa namin si Jebon, sabi niya yung matandang yon, nagtitinda raw yun ng bagoong sa may bayan. Matagal na nga raw eh, kasing edad ng lola niya. Yung lola niya buhay pa naman pero bedridden na. Kaya namamangha raw sila sa matandang yon kasi ang liksi pa raw kumilos. Pagkarating namin sa bahay nila at pagkaupo namin sa mesa, tumawag yung mama ni Jebon. Tinanong kung nasaan kami. Habang hinahain na nung anak ng matanda yung pansit, sinabi ni Jebon sa mama niya na sumaglit lang kami doon sa bahay ng matanda. Ako naman, hinintay kong bigyan kami ng tubig. Pagkabigay ng basong babasagin, ginawa ko na kaagad yung routine ko. Nagpaikot na ako ng baso. Pansin ko, nakatingin sa akin yung anak ng matanda. Nang maubos na yung pansit na may sahog na manok at kikiam, sunod namang hinain sa amin yung kanin at saka sisig. Tumatanggi na kami nito, kaya ang ginawa ng matanda, ibinalot niya na lang yung sisig para pag uwi na lang raw namin kainin. Pagbalik namin kila Jebon, yung ate niya, inaya na kaming uminom. Pero si Kulas, hindi namin pinainom. Siya kasi yung driver, kaya dapat good boy lang. Si Butch naman, inilagay niya na yung sisig sa may plato. Ako naman, naghahanap ako ng sili. Pagkahanap ko ng sili, tiniris ko na yon para ilagay sa sisig. Tapos yung kalamansing kinuha ko sa daan, hinati ko na, saka binudbud ko na doon. Habang hinahalo ko yon, parang may nagbago doon sa sisig. Naging parang may buhok-buhok. Pinagalitan ko pa si Butch nito kasi inisip ko na baka buhok niya yung mga yon dahil maiikli lang. Hindi naman pwedeng akin kasi mahabang buhok ko. Nung si Kulas na yung naghalo, paisa-isa niyang tinatanggal yung mga buhok. Bigla siyang naduwal. Tinanong namin siya kagad kung bakit. Basta suka lang siya ng suka. Nung tinignan namin yung sisig, kulang na lang dukutin namin mga bituka namin sa pandidiri. Nagkaroon ng kuko ng tao yung ulam na yon. Kinuha ko pa kay Butch yung kalamansing bigay ko. Tapos binudbud ko ulit doon. Mas lalong dumami yung buhok doon sa karne ng ulam na binigay ni Lola sa amin. Dahil sa pangyayaring to, pinagalitan kami ng mama ni Jebon. Dapat raw hindi kami sumama kasi kaya pala tinawagan niya si Jebon para maiiwas kami kahit alam niya na kung nasaan kami nila Jebon. Tinawagan niya pa rin si Jebon para malaman ng matanda na alam niya kung nasaan kami. May nakakita raw kasi sa amin na niyaya kami ng matanda na yon. May bulong-bulungan na pala sa baryo nila na aswang yung pamilya ng matanda. Si Jebon lang daw hindi naniniwala sa ganon. Kaya pumayag siyang sumama kami. Matapos magkaroon ng buhok yung sisig, sinunog namin yon. Ang nakakadiri pa, yung asawa pala ng anak ni Lola, kamamatay lang. Kaya alam nyo na kung saan galing yung mga karne ng sisig. Takot na takot kami umuwi ng gabing to. Kaya sa bahay na lang nila Jebon kami natulog at kinabukasan na lang umuwi. Hanggang nung two thousand fourteen, nakikita ko yung matanda sa palengke sa may bayan. Madalas pag nakikita niya ako, binibigyan niya ako ng libreng bagoong. Homemade daw niya. Yung mga kapwa niya tindera, pasekreto akong iniilingan. One time pa nga, may sumunod pa talaga sa akin para sabihan ako. Akala nila, hindi ko alam. Pero ang hindi nila alam, sa tuwing binibigyan ako ni Lola ng bagoong, binabasag ko yung garapon na yon at itatapon para hindi na makain ng iba at para wala na rin mabiktima ang matandang aswang na yon.
Hanggang sa ngayon, ginagawa ko pa rin ang pag-ikot ng baso at paglalagay ng kalamansi sa pagkain kasi hindi ako nakakasigurado kung natapos na ba ang lahi nila o patago pa rin silang nagpapatuloy sa modernong mundo nating mga tao.